Ang Rastafari ay isang kultura na madalas nating makita sa mga pelikula, sa musika at sa fashion, pero bihirang mapag-usapan ang tunay na pinagmulan nito. At para sa mga debotong Rastafari, hindi ito basta isang trend na nauso lang. Isa itong malalim na movement na sumisimbolo sa kanilang pakikipaglaban, pananampalataya at pangangalaga sa kanilang pagkakakilanlan. Isang kilusang nagsimula sa isang lipunang lugmok sa kahirapan, pananakop at pang-aapi at sumisimbolo ng pagkakaisa para sa maraming tao sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng kasikatan ng Rastafari movement ay marami pa rin ang hindi nakakaunawa sa tunay na diwa nito. Sa video na to ay tatalakayin natin ang kasaysayan, mga paniniwala at kultura ng Rastafari movement. Mula sa mga roots nito sa Jamaica hanggang sa paglaganap nito sa iba't ibang panig ng mundo. Tara na at pag-usapan natin ang Rastafari movement. Ang Rastafari movement ay hindi lang nagsimula bilang isang relihiyon, kundi isang reaksyon sa nararanasan nilang kahirapan, pang-aapi at unti-unting pagbura sa kanilang identity o pagkakakilanlan. Noong nineteen thirty sa Jamaica, sa gitna ng kahirapan at pang-aapi na nararanasan nila, umusbong ang Rastafari movement mula sa pakikipaglaban ng mga tao from African descent at nang dahil sa mga pangaral ni Marcus Garvey tungkol sa Black Pride at doon sa idea ng pagbabalik sa kanilang African roots, kinilala ng movement ang Ethiopia bilang Zion at ang Africa bilang kanilang totoong tahanan. Noong si Rastafari Makonnen ay nakoronahan bilang Emperor Haile Selassie the First, nakita ng mga sinaunang Rasta ang katuparan ng propesiya ni Marcus Garvey at nang dahil dyan ay kinilala nila si Haile Selassie the First bilang si Jah na nagkatawang tao at mula noon ay isinilang ang Rastafari movement. Nag-ugat man sa Kristyanismo dahil Biblia pa rin ng mga Kristiyano ang ginagamit ng mga Rasta, ay hindi nila tinatawag na Kristiyano ang mga sarili nila at kinikilala nila si Emperor Haile Selassie the First bilang ikalawang pagparito ni Hesukristo at nang dahil dyan ay siguradong heresiya ang magiging pananaw dito ng mga Kristiyano. Ang Rastafari ay nagmula sa pangalang Tafari na siyang tunay na pangalan ni Ras Tafari Makonnen o ni Haile Selassie bago siya nakoronahan, at yung salitang Ras ay isang honorific o tanda ng pagiging isang maharlika. Sa tradisyon ng mga Rastafari, si Haile Selassie the First ay kinikilala nila bilang ika two hundred twenty-fifth na descendant ni Haring Solomon at ng Reyna ng Sheba. At Bagamat pumanaw si Ras Tafari Makonnen o si Haile Selassie the First noong nineteen seventy-five, ang mga followers na Rastafari ay naniniwala na si Haile Selassie ay nagtatago lang sa isang monasteryo at magbabalik din balang araw. Ayon sa mga Rasta, nag-ugat ang kanilang paniniwala sa Ethiopian Christianity at sa sinaunang Church of Alexandria na isa sa mga pinakaunang sekta ng Kristyanismo mula sa Coptic tradition na isa sa mga sinaunang Egyptian language tradition, at kinikilala nila ang Ethiopia bilang Zion na ayon sa kanilang paniniwala ay pinagmulan ng sangkatauhan. At sa unti-unting pagdami ng mga followers ng Rastafari movement, kalaunan ay lumutang ang ilan sa mga leaders ng movement. At noong nineteen thirties hanggang nineteen forties, ang ilan sa kanila ay katulad nila Leonard Howell na kinikilala bilang the first Rasta at hinirang niya si Haile Selassie the First bilang banal at lumaban sa mga mananakop. Kasama sila Joseph Hibberts, Archibald Dunkley at Robert Hines, pinaghalo-halo nila ang mga aral ng Kristyanismo at African mysticism na siyang naging spiritual foundation ng Rastafari movement. At kalaunan ay unti-unting lumaganap ang Rastafari movement sa mga marginalized communities ng Jamaica mula noong nineteen forties hanggang nineteen fifties kahit pa sila ay ginigipit at inuusig. At nang dahil sa kanilang mga dreadlocks, ganja rituals at chants, sila ay naging target ng pang-uusig. Ngunit sa halip na masiraan ng loob, mawala ng pananampalataya, ay lalo lang nitong pinagtibay ang kanilang pananampalataya at nang dahil sa tao sa tao at puso sa puso na pakikipag-usap ay unti-unting lumaganap ang movement. At pagsapit ng dekada setenta, sabay sa pagsikat ng reggae sa buong mundo, ay siyang naging dahilan din para makilala sa buong mundo ang Rastafari movement. At syempre, pag napapag-usapan ang reggae music ay tila napaka-imposibleng pag-usapan ng reggae nang hindi binabanggit ang pangalan ni Bob Marley. At sa pangunguna ni Bob Marley na isang tapat na Rasta, ipinahayag niya ang mensahe ng pag-ibig, paglaban at pagmumulat ng isipan. Ang mga awitin kagaya ng One Love at Redemption Song ay ang mga awitin na nagpapahayag ng tunay na diwa ng Rastafari movement kagaya ng kapayapaan, katarungan at kalayaan. At sabay ng pagsikat ng reggae music sa buong mundo ay nakilala rin ang kultura at filosofiya ng Rastafari movement, pati na rin ang kanilang uh, pananamit, sining at identity. Pero kasabay ng kasikatan ay lumaganap din ang mababaw na pagkakaunawa at misrepresentation ng Rastafari culture. Gayunpaman ay nananatiling buhay ang legacy ni Bob Marley sa marami.
Isang boses na nagdala ng mensahe ng Rastafari mula sa mga kabundukan ng Jamaica patungo sa puso ng maraming tao sa buong mundo. Ang Rastafari ay isang lifestyle na naipapakita sa pamamagitan ng mga simbolo, mga ritual, pananalita at mga bagay-bagay na ginagawa nila sa araw-araw. Ang dreadlocks para sa mga Rasta ay hindi lang basta-basta isang hairstyle. Ito ay pagpapakita ng lakas, kabanalan at paglaban sa mga sistema ng Babylon, at according sa mga Rasta, ito ay nag-ugat din sa tinatawag na Nazarite Vow na according at least sa interpretasyon ng mga Rasta ay mababasa din sa Biblia. And ayon sa mga Rasta, nabanggit na rin lang natin yung pinag-ugatan daw ng dreadlocks sa Biblia, edi basahin natin yung talata sa Biblia na sinasabi ng mga Rasta na pinag-ugatan ng dreadlocks. Kagaya na nabanggit ko kanina, ayon sa mga Rasta na ang practice ng pagpapadreadlocks ay nag-a-align dun sa tinatawag na Nazarite Vow, at ngayon ay basahin natin yung talata na according sa kanila ay pinag-ugatan ng Nazarite Vow at ng pagpapadreadlocks. And yan ay ang Numbers chapter six verse two. Speak unto the children of Israel and say unto them, when either man or woman shall separate themselves to a vow of a Nazarite, to separate themselves unto the Lord. And ngayon, babasahin naman natin yung talata na ayon sa kanila, ito mismo yung pinag-ugatan ng dreadlocks. And this is Numbers chapter six verse five. All the days of the vow of his separation, there shall be no razor come upon his head, until the days be fulfilled, in the which he separates himself unto the Lord. He shall be holy, and shall let the locks, the locks of the hair of his head grow. Sa mga relihiyoso dyan, uh, wag niyo akong debatehin, wag niyo akong i-criticize. Uh, this does not represent my personal beliefs. And in the first place, hindi ko sinasabing Rasta ako, uh, Catholic ako, pero natatalakay lang natin kung ano yung pinag-ugatan ng dreadlocks, at least ayon sa mga Rasta, ayon sa mga paniniwala nila. Sa lifestyle naman ng mga Rasta, meron silang tinatawag na ital diet na nagmula sa English word na vital, na ang mga kinakain nila ay nagmula sa mga likas lang o galing lang sa halaman, at hindi nila ito ginagamitan ng asin at kung ano-ano mga pampalasa or seasoning, at ito ay sumisimbolo ng malinis na kalooban at kalakasan.
At ito naman ang isa sa mga kilalang-kilalang cultural stereotypes ng Rastafari culture, at ito yung paggamit nila ng ganja or cannabis, and alam na alam niyo na kung ano to. At para sa kanila ay kinikilala nila ito bilang isang banal na herb at uh, ginagamit nila ito para sa kanilang meditation, uh, ginagamit nila para sa kanilang mga reasoning sessions para palalimin yung kanilang connection kay Jah. And uh, ginagamit nila ito for spiritual uh, purposes at hindi nila ito ginagamit for recreational. Ngayon, yung salitang Jah naman na madalas yung maririnig na sinasabi ng mga Rasta na ayon sa mga Rasta, yung Jah ay nagmula sa Biblia dun sa tinatawag na Tetragrammaton, yung Y H W H. Now, in some traditions or translation, uh, binibigkas nila ito bilang Yahweh. Pero in some Christian traditions, binibigkas nila ito bilang Jehovah. Ngayon, yung Jehovah, nireduce nila yon from Jehovah, pinaiksi at naging Jah. Therefore, yun yung ayon sa kanila ay uh, pinagmulan ng salitang Jah. And again, lilinawin ko lang, this does not represent my personal beliefs. Sa kanila yon, dinidiscuss lang natin. In Rastafari tradition, meron silang tinatawag na reasoning sessions. Ngayon, kung ikukumpara natin ito sa Kristyanismo, kung baga sa mga Katoliko, meron tayong tinatawag na banal na misa. Kung baga sa mga ibang grupo ng Kristiyano, halimbawa sa mga born again, meron tayong, meron silang tinatawag na mga worship service, and sa ibang grupo pa ng mga Kristiyano, meron silang tinatawag na samba, you know, things like that. In Rastafari traditions, meron silang tinatawag na reasoning sessions, and in the reasoning sessions dito, sama-sama silang kumakanta, nagcha-chant, nagme-meditate gamit ang ganja at uh, nakikipagpalitan ng karunungan o wisdom kasama ang kanilang mga elders. At heto na tayo sa pinakakilalang stereotype ng Rastafari culture, and that is none other than reggae music. Ngayon, para sa mga Rasta, ang reggae ay hindi lang basta-basta isang musika. Ang reggae ay isang paraan para sa kanila para ipahayag ang kanilang pakikipaglaban, para magpahayag ng katotohanan sa saliw ng beats ng musika. Ang ilan sa mga tema na madalas ginagamit ng mga Rasta sa reggae ay gaya ng uh, social justice and resistance, freedom and liberation, uh, cultural pride and identity, and historical struggle na sumasalamin sa mga pinagdaanan ng mga Rasta sa mga nagdaang panahon. At ayun na nga, no, at uh, natapos na natin pag-usapan ang tungkol sa Rastafari culture and uh, kahit papano ay meron na tayong overview at uh, konting naiintindihan sa kultura, paniniwala ng mga Rasta, and uh, at least ang mga nalalaman natin tungkol sa Rasta is uh, medyo beyond stereotypes, medyo beyond reggae, cannabis, and dreadlocks. Ngayon, uh, gusto kong marinig ang mga opinion nyo. Meron ba kayong mga key takeaways na natutunan mula sa kultura at pamumuhay ng mga Rasta? And uh, bagamat meron kayong mga ibang paniniwala, meron ba kayong pwedeng i-apply sa mga buhay nyo na inspired sa pamumuhay, paniniwala at kultura ng mga Rasta? Huwag lang yung cannabis ha. Ngayon, so ano yung mga pwede nyo i-apply sa buhay nyo na inspired sa Rastafari movement? Ngayon, kung gusto nyo pa ng mga videos na ganito, kung nagustuhan nyo to, uh, please like, share, subscribe, and uh, hit the notification bell. And uh, magkita-kita tayo sa susunod pa ng mga video. This is Juice Pancho. I'm out.